Hi Leo, mid-December twenty twenty-three. Ito na po ang inyong reading and let's start. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. Para sa mga Leo, anong maiwan natin para sa kanila? Message mid-December twenty twenty-three. Message natin para sa mga Leo. Leo, mid-December. Ano nga bang ganap or sitwasyon? O ano pang pwede niyong matanggap bago pa man matapos ang taon? Ilang araw o linggo na lang? Leo, mid-December. Okay, medyo mailap ang cards. Leo. Ayan. So, may ilan dito. The King of Cups, the Knight of Pentacles, the Eight of Swords, and the Judgment card. This one is in reverse. So, meron tayo ditong hindi nakikitang, hindi nakikita, <laughs> nakikitang hindi masyadong pagkaklaro sa ilang bagay, sitwasyon. Judgment card is in reverse. Maring maging, ano tayo, ito yung ayaw natin. Yung iwanan natin ng judgment ng isang bagay, sitwasyon, tao na hindi pa natin nakikita yung kabuuan. Maaring umangat yung clouded judgment, kumbaga, hindi pagkaklaro, walang clarity. Na sobrang nakarelate po astrologically speaking kasi itong si Planet Mercury, the planet of communication, ayan, minsan meron tayong misinterpretation dyan or miscommunication na mabubuo. At yan, ayaw natin na nag-iiwan tayo agad ng judgment or ng conclusion sa isang bagay, sa isang tao again. Okay, so maiwan ko po dito pa lang na at ay, ayan, mekos-mekos na po. Bilang tayo ay live na live sa ating Y T, wala nang edit-edits ni Moonchild ito. <laughs> Pasensya na po, patawarin nyo. Bilang tao lang po ang Moonchild. Pero, maiwanan ko po na hindi ito yung best time to make major moves or to make a major decision, big decision sa inyong buhay. Ano muna? Iproseso nyo muna ito kung kinakailangan or kung may time pa naman. Huwag magmadali, huwag madaliin. Trust the process, okay? At ano din, tanggapin or, or i-allow nyo itong, kumbaga, bigyan nyo ng tsansa ang inyong sarili or ang ilang tao sa inyong paligid na makipag-usap sa inyo sa mas klaro na paraan nang hindi kayo nagmamadali at napapangibabawan kayo ng pag-uunawaan.
Unti-unti, isa-isa. Okay, kasi dito may tendency, sabi ko nga, na meron kayong hindi makita na ilang detalye, meron kayong makalimutan, or worse, meron kayong maiwanan ng judgment na, ay, baka ganito pala siya, ganon, ganyan. Halimbawa lang naman po, ano, na ayaw natin. Kasi dyan, syempre, mas baka maging komplikado ang mga bagay-bagay. So, buksan nyo ang inyong mga mata, the Eight of Swords. Kita mo naman, merong nakapiring. Tingnan nyo muna ang sitwasyon. Napakahalaga na pinag-aaralan muna ang mga bagay-bagay bago kayo mag-iwan ng final decision or pag-action. Other messages, andito naman yung King and Knight, Knight of Pentacles. Patuloy naman kayong magiging ano eh, motivated to take action para dito sa inyong mga personal na hangarin sa pera, sa trabaho. Andito yung pagiging goal-oriented nyo. Kumbaga parang wala naman ditong magiging sagabal or hindrance para sa inyo. Ayun lang, more on sa miscommunications yung aking nakikita. Mula din sa ilang pagmamadali, marahil ng ilan na makarating doon sa gusto nyong patunguhan. So, another message ay wag lang, yes, di ba, kung motivated and excited tayo makarating sa resulta, kahit hindi naman, hindi naman natin intensyon na makasakit, dito ay, di ba, alam mo yun, hindi natin alam kasi baka meron tayong bilang tao lamang, <laughs> ayan. Meron tayong nasasagasaan or meron tayong hindi napupuna o nakikita. So, sabi ko nga, ano lang din, take it easy, slow down, Leo. Hindi mo kailangang maging madali. Maging, maging um, padalos-dalos or maging madali ang mga bagay, maging madali. <laughs> Mag, madaliin ang mga bagay-bagay o sitwasyon. Pero kung dito talaga, kung higit tayo magiging practical kasi parang sabi ko nga sa usaping trabaho, pero parang meron kayong hinahabol sa part na yan and somehow merong stress, di ba, kaakibat niyan yung stress, yung pag-iisip, yung pagiging negative minsan, yung paghabol nyo sa mga kailangan yung habulin na deadline, alam mo yon, minsan kaakibat niyan yung halo-halo na, mekos-mekos na na pakiramdam. So, balance. Time management. Okay, hindi madali sa lahat ng pagkakataon, pero I know inyong mapanghawakan ito. Okay? Ayun lang, huwag magmadali kasi feeling ko dito meron kayong hindi makikita. <laughs> Ngayong mid-December, maaaring meron kayong makalimutan. So, very important to check everything. Kung kinakailangan, doble or triple bago kayo umalis ng bahay, halimbawa, kasi baka, baka naman, <laughs> baka meron kayong makalimutan. Make sure na ang mga bagay-bagay ay, kung kinakailangan, ano, kung nanaisan, isulat nyo, mag-take down kayo ng notes. I feel na andito pa rin yung patuloy nyo pagiging busy and productive ngayong buwan. Na ayan na, andito na tayo sa holiday season. Tapos, andito pa rin yung alalahanin nyo sa trabaho at pera. So, Isa-isa lang, okay? Iwas pressure and, and stress, ilang negative energy sa paligid. Ngayong mid-month, December twenty twenty-three para sa inyo, Leo.